Ano nga ba ang tunay na nangyari kay Fernando Poe Jr.? Alamin ang totoong nangyari sa buhay ni The King. Si Ronald Allan Kelley Poe na nakilala sa pangalang Fernando Poe Jr. o FPJ ay ipinanganak noong August 20, 1939 sa Maynila. Si Fernando Poe Jr. ay isang aktor, direktor at politiko. Ang kanyang mga magulang ay sina Fernando Poe Sr. at Elizabeth Kelly E. Gatbonton na may mga lahing Irish-American. Ang kanyang ama na si Fernando Poe Sr. ay tubong San Carlos, Pangasinan at nagmula ang kanyang mga ninuno sa bansang Espanya kung saan ay nagnegosyo sila ng pagmimina dito sa Pilipinas. Taong October 23, 1951, sa edad na 35 ay namaalam ang kanyang ama na si Fernando Poe Sr. dahil sa rabis ng aso at mula noon ay si FPJ na ang naging breadwinner ng kanilang pamilya. Tumigil sa pag-aaral si The King at nagsimulang pasukin ang showbiz industry upang kumita ng malaki at matulungan ang pamilya. Noong una ay nag-umpisa si FPJ bilang isang messenger boy sa industriya ng pelikula at hindi naman nagtagal ay binigyan siya ng mga acting role at dito na nga nadiskubre ang kanyang angkin na talento sa harap ng kamera. Sa edad na 14 ay maswerteng biniyayaan siya ng kanyang kauna-unahang pelikula na siya mismo ang gumanap na bida na pinamagatang Anak ni Palaris. Si FPJ na binansagang The King o hari ng pelikulang Pilipino dahil sa kanyang husay sa pagganap sa kanyang mga role bilang bida. Dahil sa kanyang mga sunod-sunod na kombinasyon ng suntok at malakidlat na pagbunot ng baril ay talaga namang hinahangaan at tumatak sa isipan ng mga manonood. Noong taong 1968 ay ikinasal si The King sa actress na si Jesusa Purificacion Levy Sonora o mas kilala sa pangalang Susan Roces. Hindi nagtagal ay ang mag-asawang FPJ at Susan ay nag-ampon ng isang batang babae na si Grace Poe na naging senador. Nagkaroon naman ng anak na lalaki si FPJ sa aktres na si Ana Marin na pinangalan ng Ronyan Poe at nagkaroon pa ng isang anak na babae sa dati namang aktres na si Rowena Moran na pinangalan ng Lourdes Virginia Moran Poe o mas kilala sa pangalang LOVI Poe.
Noong taong 2004 ay tumakbo si FPJ bilang Pangulo ng Pilipinas at dito nga ay inamin niya na nagkaanak siya ng dalawa sa magkaibang babae. Ayon sa ilang kritiko, ito daw umano ang dahilan kung bakit tinalo siya ni Gloria Macapagal Arroyo sa pagkapangulo dahil pinapahalagahan umano sa ating bansa ang pagiging sagrado ng kasal at sa naging isyu niya sa pagkakaroon ng anak sa ibang babae. Ayon naman sa iba na tutol sa nasabing kuro-kuro ay dinaya umano si FPJ sa pagkapangulo kung kaya siya natalo na iniugnay naman sa pagkaatake niya sa stroke. Si Poe ay na-admit sa St. Luke's Medical Center sa Quezon City noong gabi ng December 11, 2004 matapos makaramdam ng pagkahilo sa isang pagtitipon sa kanyang production studio sa isang Christmas party. Na-stroke siya at nakoma habang ginagamot dahil sa brain clot. Dismayado umano si FPJ sa naging resulta ng halalan kung kaya nalungkot siya at dinibdib niya umano ito, dahilan ng kanyang maagang pamamaalam sa mundong ibabaw. Taong December 14, 2004 ay tuluyan nang namaalam si The King sa edad na 65. Marami ang dumalo sa naging libing ni FPJ at sa katunayan nga ay naitala ito sa kasaysayan ng Pilipinas na isa sa pinakamaraming dumalo at nakiramay sa kanyang huling hantungan. Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.